Hello guys, um, ayan, sinamahan ko na yung aking anak sa pag-uwi. Simula doon, nahiya kasi siya guys, kaya hindi na lang ako nag-video kasi nahiya siya. So ayan, hinatid ko na siya sa bahay namin. So ito lang naman po yung bahay namin dito. Ayan. Ayan naman po yung school ng Batuan. Ayan dyan, kita mo nyo yan, yung may ano, school yan ng uh, Barangay Batuan. So ito naman po yung aming Barangay Batuan. Actually, pinalaki po ito guys. Ayan, sa nakikita nyo, nagkaroon na po siya ng, ayan, ito, malawak na yan. Ito na po yung uh, bantay dagat, no? Itong building na ito. Ang harap naman yan doon guys, ang pinakalikod pala, ang pinakalikod doon ay dagat po yan guys. Bago pong gawa itong building na ito. Ayan, bagong gawa. At saka yan, hindi pa natatapos. Ah, doon naman yung uh, bagsakan. Ayan, bagsakan po yan doon guys. So, from the market, dito po dadaan yung mga sasakyan. Lilibot yan doon, papunta din doon, palabasan yan. Oh, ayan. Kaya, uh, yung mga nakaparking naman dyan ng mga multicabs, kasi po, uh, dito sila magtatambay. Tatawagan na lang po sila papunta doon sa city pag, uh, pag uh, ano na nila, no, torno na nila sa line up na naman para maghatid na naman ng pasahero. So pagtapos na yan sila maghatid ng pasahero guys, magtatambay na sila dyan. Ayan, katulad nito, kararating naman from uh, Ormoc Albuera, mayroon ding Ormoc Sabong Bao, Sabang Bao. Ayan, mga nandyan yan. So kaya nandyan sila nagtatambay guys kasi syempre uh, hindi na pinapatambayan doon sa terminal. So dito na sila nilagay ng government kasi mayroon naman dito space. Dito naman guys, uh, actually guys, dito noon, ito'y dagat ito guys, papunta doon, no, dagat yan. Yan, dagat ito noon guys, dagat na ito guys, hanggang doon yan guys. Kita nyo yung may semento doon. Yung dagat po ay hanggang dyan po kung saan yan nakaupo yung bata na yan. Dyan po sila, dyan po yung tubig dito, no.
Ah, syempre dahil uh, pinalawak at pinalaki na yung Ormoc, kaya ayan, tinabunan na dito guys. Ayan, yung mga, actually, yung dagat po dito ay naging dito na lang yung dagat, no? Tapos dito naman po ay, uh, ito po noon ay mga bahay-bahay po ito noon. Ayan. May nakatirik na mga bahay dyan, bahay dito hanggang doon. Mayroon din nagtitinda-tinda dito. Ayan. Dahil nga dumating si Yolanda, nawala po yung bahay dito, no? Na-wash out po dahil sinira ni Bagyong Yolanda. At, at dahil doon, transfer po sila sa Chuchi. O, binigyan sila ng pabahay, no, sa Chuchi. Yung mga nasalanta ng bahay dito ay transfer sila doon sa medyo malayo pa sa city, no? Ah, sa last previous ko na premiere, pinapakita ko po doon yun ng Chuchi. So, ayan guys. So, kaya ayan, ngayon naman ay tinanggal na yung mga bahay dito. At pinalawak na din dito. Ayan, kaya nagkakaroon na dito ng mga daan. So, ito naman yung aking pamangkin. Hi, Lily! Yan, magiging nurse namin one day. Ayan. Yan, pamangkin ko yun guys. So, dito ko, naghihintay ako sa anak ko na uh, papauwi naman galing sa school. So, kanina yung bunso ko yun, no? Yung sinundo ko kanina is bunso ko po yun. So, ayan guys, nakikita nyo ako dito. So, ayan guys, uh, parang nagsiuwian na yung mga <laughs> mga multicab. Ayan, oh. Uh, ayan, nakikita nyo mga multicab. Papunta na po yan sila sa City of Ormoc. Kasi siguro mag-line up na sila, no? Ayan, mayroon para dito Ormoc, Valencia to Kananga. So, ayan guys. So, so ayan guys, dumating na po yung aking asawa guys. Papakita ko sa inyo guys. Dumating na po yung aking asawa. Kaya, <laughs> stay tuned! Ayan guys, dumating na po yung aking pinakagwapong asawa, si Jesus Marson. Ayan, yan po yung aking asawa guys. Dumating na po siya. Ayan, hindi pa rin dumating po yung aking anak. Dumating na yung asawa ko. So, ayan guys. Uh, ganito lang naman po kami. Do, dyan nakapark. Ay pa. Unsa imong dala pa? Nok manok? Ah. Magkuan ko, mag-iskabitsi ko niya. Ako pang giwat si kuya. Wala pa man si kuya. O, na na si Kyle dito pa. Ayan. Papasok na po siya doon kasi nandun po yung bahay namin.
So, ayan guys, tignan nyo yun guys ha. Saan, saan yan, hanggang saan yan. Oh, yan yung bahay namin guys. Ayan, hanggang doon na po. So, nakikita nyo po yung bahay namin. So, ganun lang guys. Ito naman yung aming mga kapitbahay dito. Ayan, ayan. Wala pang marites dito. Alam nyo ba guys na ano, um, papunta po doon ay uh, dagat po yan guys. Oo. Mayroong mga ano dyan, uh, maliligo doon yan dagat namin. Ito naman ang asawa ng aking kapatid na si Matt Gontinia. Ayan. So ayan, ipapakita ko sa inyo guys yung uh, ang daanan, no? Uh, from the market, itong daan na ito, no? Kung saan ito papunta. Slow down. Ayan guys. So, ayan. So, ayan guys, nakikita nyo po yun doon sa dulo. Uh, doon po yung dagat, no? Yung mga tao naman guys, uh, kung gusto maligo, pwede silang maligo dyan. Ayan, pwede silang maligo dyan kung ano yung anong ano nila, lahat ng mga taga-Batuan ay makapag-ligo uh, naman sila dyan. So, ayan, libot-libot ko kayo guys dito sa aming barangay. So, ito po yung barangay Batuan. Ayan. Ito po yung daan na ito kay mayroon niyang palabas doon sa mga daanan na din ng mga mga daanan na din, no, ng mga sasakyan. Ayan, parang naglibot lang sila dito. So, ayan guys, si Gomez at saka si Lucy Torres Gomez. So, ayan guys, mga bahay-bahay dito sa Batuan. So, yan naman po yung aming uh, basketball, basketball, basketball court. Ayan. Basketball court. Ayan, shout out naman dyan. Oh.
So, ito naman po yung lumang bas-, uh, ano namin, uh, stage. So, doon naman sa basketball court, o cover court, uh, nandun na din yung uh, stage doon. So, dito naman guys, libot-libot ko na lang muna kayo dito sa barangay namin. So, ayan guys, ayan po yung barangay hall, uh, barangay yung center namin. Ayan, ito po yung center, uh, barangay. Kasama na din ng uh, barangay, uh, uh, yung covered court. Uh, ito naman dito guys, ito naman po yung uh, tanod duty, no? Dito magtatambay yung mga tanod. At saka, ayan, mga bahay-bahay pa rin yan. So, nakikita nyo doon sa dulo guys. Ayan, doon sa dulo na yun guys. Yung dulo na yun, doon ang labasan ng mga sasakyan. Ayan, doon yan sila guys. Nakikita nyo may mga ano din doon. Yan naman po, yung papasok papunta din dito guys yung mga tao. Palabas na naman yung mga sasakyan. So isang one, one way lang po ito dito, no? One way lang. Papunta lang po yung sasakyan do-, doon. Wala pong papasok na sasakyan pa, galing doon papunta dito, wala po. Ayan. So umiikot lang yan sila. Dito naman guys, mayroon kaming pinakalumang ano, ah, kung saan yung mga tao na walang mga gripo. Ayan, dito sila maglalaba, maliligo, katulad niyan. So ayan guys, panahon pa ito, no? Anda, um, ah, ano to, napaka-useful. Kasi nga dito sila naliligo, naglalaba ng kanilang mga damit sa mga walang tubig. So lahat, mostly sa mga nakatira dito ay uh, wala po silang tubig, no? So kaya yung iba dito na lang sila naliligo at naglalaba. Libre po yan. So ayan guys, uh, ito naman po yung mga daanan din papunta doon. Ayan. Ah, actually, pinalagyan po ito ng uh, takip, no? Uh, nakikita nyo ito guys. Uh, hanggang doon po yun sa dulo guys. Uh, bali tinakpan po yung uh, sinirado. Noon open po ito, no? Open. Madadaanan namin yan. Ngayon po ay uh, sinirado na po, no? Kasi po hindi po maganda tignan daw yung mga tao na nandito. So kaya ang ginawa ng government ay uh, pinasara, no? Uh, nilagyan nito pinaka-gate, uh, gina, uh, uh, nilagyan po nila ng ganito guys. Kasi guys ay uh, para hindi makita yung mga bahay-bahay na nandito. Ayan. So bali close. So yung mga tao ay safe sila kasi dito lang sila dadaan. Pero anytime man po kung gustong pumunta doon sa likod, pwede naman po silang uh, dadaan doon sa likod. So ayan guys. So ayan.
Ah, yan lang naman ipapakita ko sa inyo guys. Hinay sa pagtabok ha. Tanaw, naay sakyanan. So, ayan guys, di ba guys, galing doon, umiikot po yung mga sasakyan. Ayan, papunta doon sa dulo ha. So, ayan, at least nakikita nyo yung buong, ah, yung aming lugar dito sa Barangay Batuan. Ayan. Enjoy watching lang kayo dyan guys. Baka dumating na yung anak ko, no? Ah, hapon na kasi dito guys. Ah, it's, uh, ano nang time ngayon, mga five na.
Karya ni be, dili. Anta.
Ayan, uwi-uwi na sila. Ayan guys, saan ang punta? Pauwi na sila sa kanilang bahay guys. Ayan. Pupunta po sila ng Chuchi. So, ayan guys, maraming salamat po. Ayan. Sa mga nagdut-dut dyan, maraming maraming salamat sa mga nagsuporta sa akin. Thank you so much. See you again for my next video. Bye-bye po.